Buti pa yung mga dayuhan. Nakakarating sa magagandang lugar dito sa Pilipinas. Samantalang ako, makukontento na lang sa larawan, sa mga napapanood sa telebisyon. Gustuhin ko man pumunta, gusto ko man makarating salat ang aking tinatangkilik. Kaya eto ako. Dayuhan. Dayuhan sa sariling bayan. Marami sa ating mga kababayan ganyan. Namatay na lang na hindi nasisilayan ang buong Pilipinas. Ganun din ba? Ganun din ba ang magiging kapalaran ko? Sa kakarampot na salaping kinikita, kahit profesional na, maralita pa rin ako. Piliin ang Pilipinas? Bakit ba hindi? Napakaganda ng bansa ko. Mga dayuhan, nahahalina dito. Di ba bago ang mga dayuhan, dapat tayo munang mga Pilipino. Tayo muna dapat mga Pilipino ang unang makakita ng kagandahan ng bansang ito. Dahil marami sa atin ang dukha. Hindi natin kaya. Hindi natin kayang gawin ang ginagawa ng mga dayuhan. Iyan, yan ang napakasakit na katotohanan. Ako ay Pilipino, pero dayuhan sa sariling bansa ko.